Hupu! Buhay na naman sila, Pujoy! Matagal-tagal na rin nga ako kung hindi nakakapamista din sa may Tatlong Maria. Buti na lahat ang kapitbahay ni Boss Steven ay mahigpit na pangumbida sa amin. Ay sa Tradinay, kakain na madamay. Huhoy! Magandang hapon sa inyo lahat. Marami nga pala akong sabay-sabay na pistahan ngayon. Pero dito namin napiling pumunta sapagkat ito po yung una-unang nangumbida. Dini nga po pala ito sa Tatlong Maria. Kapitbahay nga po pala ni Boss Steven. Bago nga po tayo kumain, tayo babati muna. Happy happy fiesta po Madam Kim Peren at kay Boss Paulo Peren. Eh papakita ko rin nga po pala sa inyo ang ating mga menu. Piyong matatawag na naman kayo sa ating idadali. Meron tayo syempre kanin, meron tayong menudo, meron tayong dinuguan, meron tayong manok, meron tayong kambing, meron tayong putsero, meron tayong buto-buto. Hindi mawawala ang ating mga pamatamis. Ay siya, ito na. Nagkaabutan na po ng kutsara, tinidor at saka po yung plato. Ang mangunguna din siyempre ang ating mga yopa. Di ko pa nga pala una ipapakilala sa inyo ang kasama ko, si Boss Badillo, si Boss Palpak, si Boss Steven at saka si Boss D J. Yan po mga nakuhang pagkain na yan. Pagkabilis naman ang isang kasama nga rin, naka-first bite agad ay hindi pa ako nakakamustra, jumi na agad. Ari nga po pala si Boss D J, si Boss D J Bugoy D. Nung makakuha nga ako yung mismong tatlo kong kasama, ari na nga po pala ang kapitbahay, kaya nga pala kami nakarating din ay, ay dahil din eh kay Boss Steven Vergara. Ari pa, unang kain pala akong daw na rin din at yung ganamang babagong gising. Eh di ka ako naman ang huwi ka ang kukuha. Videohan mo ako, Boss Steven. Kaunti lang ang ating kukunin, kaunti baga nga aray. Tingnan nyo nga, ito na po ang kabuuang pagkain aking nakuha. Boss D J, first bite na. Aga pa nga lang ako kami pinapupunta na din ay. Eh hindi naman ho agad kami makalis ng bahay. Masisira ang ating kojik sa init ga naman ng panahon na ray. Shoutout nga pala sa lahat ng mga taga-Tatlong Maria na nadaanan namin lagi ang sabi, barik na Kulafu J, o kaya naman putsero na Kulafu J. Ayan na nga po, sa kakajamming ko nga ho, bumalik na ang ating mga tropa at nabalitaan nga daw may kambing sa ating menu. Eh di ang tropa, anong ginawa? Bumalik iyan at pinuno naman po ang kanilang mga pagkain. Ariga ang akin, kaunti lang, ako'y hindi na ho bumulos. Nung makita ko'y nandini nga pala po ang kapatid ni Ligaya. Abay, kamukha nga ay.
Oh, pakita ko, pakita ko. Ayan, parang pag-testing. Oh, yan. Ay, pwede nga ay. <laughs> Ang tuwa.
Anong masasabi niya? Kamukha nga ni Ligaya ay. Hinding hindi ako magkakamali, buhok at saka puhugis ng mukha ni Ligaya. Pagkatapos natin kumain, syempre, ilalagay natin din sa dapat lagayan. Tapos eh, iinom tayo ng napakasarap at napakalamig na tubig sa init ng panahon ngayon. Mahirap na. Marami nga pala akong nahingi sa akin ng sticker. Ang problema, iilan lang ako aking dala. Ay siya, tutubik na lang kayo.
Ayan, tatatlo sticker natin. Totopik kayong lahat, totopik. Oh, pantay yan, kahit sino ka partner. Ay, sino ka partner nito? Oo nga, oh, sige, isa. Sige, sino muna?
Ay, kalabo mo na yan. Laki na lang kalabo.
Ay, teka muna.
Ay,
Ay, ba't parang ang hirap na?
Wala akong kapartner yung isa, magkakalamangan.
Ay, ikaw muna, sino panalo? Totopik. Ay, panalo ito. Oh, isa.
Yo!
Oh, tot, oh, totopik. Ay, siya. Ay, ayan, dito. Alam, ito. Ayan.
Panalo ko, panalo ko.
Sino nanalo? Ay, siya, wala na. Oh, isa. Isa pa. Ay, siya, panalo, aray. <laughs>
Yung hinahanap ko nga pala ho si Ligaya. Si Ligaya nga pala ho ay nasa Tagaytay sa Picnic Grove. Birthday po ng kanilang lola. Ay siya, paano gayan, tayo magpapaalam na. Ako po si Kulafu G, nagpapasalamat kay Madam Kim Piren, kay Boss Paulo Piren. Maraming salamat din nga po pala kay Boss Jet Brosoto. Salamat po sa masarap na pagkain. Nung lumabas nga po pala, nakita ko din ng mga Saint Mary's Boys. Uy, shoutout mga boss. At syempre, pauwi na kami magtotropa at inabot nga kami ng traffic. Salamat sa panonood. More power, ingat. And God bless. Mamaps.